Ayan guys, oh, tingnan nyo yung mangga pico. Loaded masyado ng bunga. Ayan oh, nakikita nyo yan guys. Oh. Yan. Yan. Oh. Lumulungpong guys. Meron pa doon oh. Parang mamatay yung puno niya. Sa sobrang dami ng bunga. Yan din yung Cebu doon sa taas oh. Ang tatangkad, ang lalaking puno. Centennial na mga mangga. Yan guys oh. Ayun pa. Halos di maklaro sa sobrang layo. Yan.